Hello, kamusta po kayong lahat? <clears throat> Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Akalain mo yung kadete na nanghingi ng relo ni BBM ay pinarusahan. Ganyan po ang administrasyon. Pinarusahan ng bangag na administrasyon ito. Tignan mo nga naman, ano, ginagawa na nila ng paraan para hindi mapahiya si BBM. Kasi ang maaaring mangyari po dito, ayan, naparusahan tuloy yung kadete. Kasalanan mo yan, VP Sara. So parang pinapalabas nila na kundi dahil kay VP Sara, sa kwento niya, oh ayan tuloy, na parusahan yung kadete, no? So kita nyo yung kalokohan nitong bangag na administrasyon nito. Gagamitin nila yung kadete para mapasama na naman ang mga Duterte. Ganyan po yung ibig sabihin niya. Bakit ba pinamedya pa yan? Bakit ba may pa-interview pa? <clears throat> Nagkakagulo sa West Philippine Sea, kasalanan ng Duterte yan. Binaha, kasalanan ng Duterte. Lahat kasalanan ng Duterte. Sila lang talaga ang magaling, eh, no? So, kita nyo yung katalinuhan nila. Ang talino, ang galing mag-strategize, eh. Opo, matatalino sila pagdating sa kalokohan. So, para matakpan po yung kahihiyan ni BBM at maisisi kay VP Sara. So, yan ang ginagawa. Nakita nyo na kung gaano sila kagaling mag-strategize. So, mamaya po ibabahagi ko po sa inyo kung ano ba talaga yung meaning ng paghingi ng relo at kung ano ba talaga yung simbolo nito. So, eto na nga po, papasukin natin yung balita.
Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na may kadeteng humingi ng relo ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang graduation ceremony noong Mayo.
So, ayan ha, kinumpirma ng AFP ito, AFP officials, na meron talagang ganung pangyayari, no? May kadete nanghingi ng relo kay PBBM. So, ito po yung importante. Ibig sabihin, yung mga sinasabi, yung kwento ni VP Sara, ay hindi gawa-gawa lang, no? Hindi kagaya ni Barbers. <laughs> Dito po, naghi-hearing na naman sila sa Quadcom, no? Kasi alam naman natin dyan, puro kwentong barbero lang, no?
Kasunod ng mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte noong Biyernes. Pero hindi umano ito karaniwang ginagawa at hindi katanggap-tanggap. Kaya pinatawan ng parusa ang naturang kadete.
Ayun.
Nakatutok si Chino Gaston.
So, ayan, narinig niyo si Mel Tiangco. Hindi raw katanggap-tanggap at pinatawan ng parusa, no? So, ibig sabihin, sinisira nila yung mga ginagawa ng kadete. Tuwing graduation, paghingi ng relo, pinapasama nila, di ba? Yan ang gusto nilang palabasin eh. Kaya kayo mga kadete, sa darating na graduation nyo next year, ay hindi nyo na pwedeng gawin ito sa panahon ni Marcos Jr. No? Hanggang 2028, hanggang nakaupo siya dyan, ay bawal na po ang paghingi ng relo. Ibig lang niyan sabihin, bawal na. Hindi nyo na pwedeng gawin yan. At alam nyo kasi si PBBM, Ilocano kasi yan eh. <laughs> Ang Ilocano, sabi nila ay kuripot, no? <laughs> Hindi, hindi. Mali, mali. Ano lang po yun, kasabihan lang, di ba? <laughs> Baka magalit yung mga Ilocano dito. Okay, kasabihan lang po yun.
Ito ang graduation ceremony ng Philippine Military Academy sa Baguio City noong Mayo na dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Hindi sinabi ni VP Sara kung ito ang tinutukoy niyang seremonya kung saan may nanghingi ng relo sa Pangulo na kanyang tinanggihan at dito raw napagtanto ng bise na toxic na ang kanilang relasyon. Pero ayon ngayon sa Armed Forces of the Philippines, sa gitna ng graduation rites, may kadeteng nanghingi ng suot na relo ng Pangulo. Sa video, makikitang inilapit ng Pangulo ang kanyang ulo sa kadete pero hindi nito ibinigay ang kanyang relo.
Ayan.
Sabi ng tagapagsalita ng AFP, hindi ito karaniwang ginagawa ng mga kadete at hindi ito katanggap-tanggap na asal.
Si VP Sara, iba tingin.
This is actually an isolated case and does not reflect the overall culture and training within the academy. It happened when the cadet, ito, ang ano dito is it's in a moment of euphoria. He was facing the president and he made a mistake. This behavior is neither common nor acceptable.
Ayon sa AFP, pinatawan na ng kaukulang parusa ang kadeteng naka-assign ngayon sa Philippine Air Force.
Hindi na kasi dismissed at upon learning about the incident, no, nag-take action agad yung PMA.
Noong 2019 PMA graduation ceremonies, may ganito ring insidente na panghingi ng relo sa Pangulo ng isang PMA cadet.
Ayun, oh. Oh.
Doon, ibinigay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang suot niyang relo. Para sa GMA Integrated News.
Okay. So, ayan, hiningi yung relo ni Tatay Digong.
At ibinigay. Oh, relo lang yan eh. Ha? Relo lang. Oh. Ayan, oh. Siya pa nagsuot ng relo sa kamay ng kadete. Ang problema po kay PBBM, hindi niya siguro mabitaw-bitawan yung relo niya, no? Nagkakahalaga yata ito ng 25 million. <laughs> Ganyan po yata yung mga relo ng mga ano eh, ng mga mayayaman talaga. Maraming politiko adik sa material na bagay. Parang pataasan din ng ihi yung mga politiko, eh, lalo na sa Congress. Kumbaga, <clears throat> paano kaya nila na sisikmura yan, ano? Halimbawa, nagmamaneho ka ng mamahaling sasakyan, tas may relo kang 20 million. May bag ka na mamahalin. Tapos pag daan mo, may madadaanan kang mahirap, kung saan wala silang pang-almusal, tanghalian na lang agad, or hikahos. Hindi nila alam kung saan sila kukuha ng makakain. Kaya <clears throat> sa akin kasi, kung ikaw po ay private citizen, okay lang eh. Eh, pera mo yan eh. Kaya lang kung ikaw ay taong gobyerno, hindi nararapat mamuhay ka ng marangya. Okay, ibabahagi ko naman po sa inyo yung meaning po ng paghingi ng relo ng mga kadete sa presidente. Ito po, babasahin ko. Mr. President, can I have your watch? The day has come. We stand in line with courage in our hearts, a future undefined. We march with pride. We wear the badge, the weight of honor in every step we've had. But there's a moment as I reach the stage, a question rises from deep within my gaze. Mr. President, can I have your watch? Not just a token, but a promise that means so much. Can I have your watch as a sign of your vow? Vow, yung panata, no? That you'll stand with us then and now. We will defend this land. Ay, mali. In every battle, through the darkest night, we will defend this land with all our might.
Your watch my wrist, a bond so true. Commander, we trust in you. He didn't hesitate. No words were lost. He took the watch, knowing the cost. Hindi na nag-alinlangan, kinuha yung relo, kahit ito'y mamahalin pa o ano. No? Place it gently on my arm. <clears throat> Isinuot. Ganyan-ganyan po yung nangyari kay Pangulong Duterte. A symbol of protection, keeping us from harm. For in that moment, we all could see the truth of his promise, his loyalty. He'll watch over us as we guard the land. A leader, a shield with us, hand in hand. <clears throat> Yan po yung meaning ng paghingi ng relo. Actually, kinuha ko po ito sa isang kanta. <laughs> Meron pong kanta niyan. Pero anyway, ito po yung mga sinabi po ng mga retired official kung ano nga ba ang simbolo nitong paghingi ng relo. Actually, ang sabi po ng mga retired official, AFP official, itong mga bata na to, mga kadete, <clears throat> at mga batang sundalo, gumagawa po sila ng tradisyon. Sinisimulan nila, inuumpisahan po nila itong tradisyon na to. Naumpisahan na nila yan kay Pangulong <clears throat> Duterte. At ipinagpapatuloy sana nila dito kay Pangulong Bongbong Marcos. Kanya nga lang, eto na nangyari. Aba, pag humingi ka ng relo, parusa aabutin mo. So, ito po yung tatlong ibinigay na simbolo ng mga retired officer o official. Number one, ang watch. Yung watch. Ang watch po ay bantay kung saan iaalay nila ang kanilang buhay. Sila po yung nakaposte. Kumbaga, nag-aabang ng o nagbabantay, baka may pumasok na kalaban para protektahan ang bansang ito at kanilang willing sila na ialay ang kanilang buhay. Yan po yung number one, watch. No, number two, can you watch my back? Ibig sabihin, Pag sinabi na, "Can I have your watch, Mr. President? As a sign of, as a gift in my graduation." Ganon. <clears throat> Can you watch my back? Ibig sabihin, pag hinihingi na sa'yo yung relo, ang ibig sabihin nun, "Can you watch my back?" <clears throat> Anong "Can you watch my back?" Maaasahan ka ba namin na ikaw ay nasa likod namin? No? Naintindihan nyo na, no? At number two, I have the watch. Ibig sabihin, binigay na ng presidente yung relo. I have the watch. Ibig sabihin, mapagkakatiwalaan mo ko, Mr. President. At ako naman, mapagkakatiwalaan kita, Mr. President. At ibig sabihin, kapag binigay na yung relo, ang presidente ay mayroong pagmamahal at malasakit sa mga kadete, sa mga sundalo. At handang protektahan ng presidente ang mga sundalo. <clears throat> So, yun. Yun po yung pinaka-meaning ng paghingi ng relong ito. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.